Taxi Hub Transport, yung uh, operator ng taxi na yon, nalaman natin na yung taxi pala na yon, by the way, yung taxi naka-impound na rin, nandito ngayon. Yung taxi na, na nahuli natin, nandito ngayon, naka-impound, hindi makakalabas yon, hindi makakabiyahe. Pero nalaman natin na yung taxi pala na yon, yung unit na yon, ay kolorum. Expired na pala yung kanyang provisional authority. So, para kay Miss Paige Pauline Bersamina, ang may own, ang may-ari ng Taxi Hub Transport, makakasuhan kayo ngayon. Kasi pinayagan niyong lumabas at mamasada ang isang taxi na wala na palang prangkisa, na wala na palang authority, yung, yung unit na yon, nag-expire na. Nalaman natin ngayon. So, kolorum yon. No? So, kolorum yung taxi unit na yon. So, magpapadala na ng show cause ang uh, L T F R B at kakasuhan sila at may penalty yan. No? And uh, posibleng matanggal ang prangkisa nitong si Taxi Hub Transport. Yung buong fleet, ha? Hindi na lang yung iisang unit na yon.